Hi guys! So ito, itong video na to ay para sa mga naka-Burgman, kahit di sa mga ibang motor din. So explain ko lang din yung mga experience ko kanina. Ito, gabi na ngayon, buti nakauwi ako. Nasiraan kasi yung Burgman ko. So naputulan ako ng throttle. Ayan siya. Yan. Nasiraan ako sa may S M North eh. So Novaliches ako umuwi. So buti na lang nagawa ko siya ng paraan. Hindi ko nga alam kung ano yung dapat kong gagawin dito para makauwi lang eh. Basta naputulan ako ng throttle. So wala na rin kasi mga bukas na shop na rin kasi gabing-gabi na rin. So nag-isip na ako ng paraan. Buti na lang may mga gamit ako na pwedeng gam-, ah, gamitin dito sa pag-aayos. So ang ginawa ko lang, share ko lang para sa mga naka-Burgman, lalo kapag ka ito rin yung issue o napuputulan kayo ng throttle, ito lang yung gagawin nyo. So ang ginawa ko, putulan siya ng throttle. So ang ginawa ko siya, hinila ko na lang. Kasi dito, dito, dito siya naputol eh. Mismo dito. So hinila ko na lang yung pinaka-wire palabas. So ang ginawa ko na lang, ito yung ginawa ko. Dun sa mismong throttle, ilabas ko yung wire. Actually mahaba to, pinutulan ko na lang ito eh. Ikinabit ko na lang dito sa pinaka-nut ng paan. So ang ginagawa ko na lang, para makauwi lang, ito, dito ako tumatapak. So pag tinatapak mo kasi ito, kusa siya nag, uh, umaandar. Pero syempre, uh, medyo delikado rin siya. So ano lang, um, konti-unti lang, tatansyahin mo lang siya. So kanina ako, hirap na hirap din ako kanina eh, pagtansya to. Pero yung nasa highway na ako, na, na, natansya ko na siya. Yun, napapatakbo ko naman siya ng okay na maayos. Yan lang yung gagawin kapag ka nasira yung throttle nyo. O naputulan kayo. So, try testing natin para alam nyo kung paano gamitin. Ayan siya. On natin. Tapos, ayan. Ayan siya. So, wala na siyang throttle dito. So, dun natin gagamitin. So, yun yung gulong niya. Tapos, ito, ang ginagawa ko lang, yan, saka, matapak ko dito. Tapos, ito, ginagawa ko, tinathrottle ko siya. Yan siya. So, gumagana siya. Yan, pipindutin ko dito. Yan siya. Kanina, yan ang ginamit ko para makauwi lang. So, hawak ko yung dalawang preno para kung sakali. Yan siya.
So yun, tip ko lang sa mga naka-Burgman, tapos ito nasira yung throttle nyo, gawin nyo lang to ng ginawa ko. Tatansyahin mo lang siya. Mahaba to, pinutulan ko na lang siya. Yung natansya ko na yung uh, haba niya para dun sa throttle, para matatansya mo siya. So ganun lang, sana makatulong din sa iyo. Actually, tanggalin nyo rin pala to ah, yung cover dito. Tinanggal ko kasi yung cover nito para hindi maipit tong throttle. Para kung sakaling tatapakan mo siya, hindi siya mag-i-stack up. So, smooth pa rin yung takbo niya kahit ganito. So, ngayon, ang gagawin ko kahit gabing-gabi na, aayusin ko na siya. Yun. Sa mga basher, baka sabihin nyo, oh, delikado. Delikado naman talaga to. Pero sa akin kasi, para makauwi lang naman ako. Hindi naman panghabang buhay nandito. Para makauwi lang ako. Yan siya. So, ingat na lang sa pagdadrive. Okay, sana makatulong sa inyo. Thank you.